Cut. Ako si Eagle Scout Triple Diveria, kasama ang dalawang pinuno. Narito kami upang hingin ang lumang watawat ng Pilipinas ng may paggalang at pagsaludo. Okay, come on! Na! Handa! Rap! Pabalik!
Hey guys, this is your Maam Sassy Girl, and for today's video ay masasaksihan natin ang huling parangal sa watawat ng Pilipinas. So, sama-sama tayong magpugay sa bandilang sumasagisag sa ating malayang bansa. So, this is the initiative of our district supervisor na mabigyan ng mataas na parangal yung ating mga watawat na hindi na ginagamit at masaksihan ito ng lahat. So, first time po itong nangyari dito sa aming district. So, with the participating other agencies, nandito po sila para makikooperate sa event na ito. And with the help of the Boy Scout of the Philippines na siyang naging punong abala para maisakatuparan itong event na ito. So, samahan niyo po kami sa pag-walkthrough kung ano ang kaganapan ngayong araw. Ayan, sa pangunguna ng Boy Scout, ihatid natin sa huling hantungan ang ating mga watawat. So, ang ebolusyon ng watawat ng Pilipinas. So, yung unang watawat natin, ang himagsikan ay kulay pula na may tatlong K na ang ibig sabihin ay kataas-taasang kagalang-galangang katipunan. Ito ay may tatlong K na nakaayos ng patatsulok. Lahat ay may pondong pula na nagpapahiwatig ng paghihimagsik ng Katipunan. Ang watawat na ito nagawa ng mga kababaihang kasapi ng Katipunan bago sumiklab ang himagsikan ay unang ginamit sa sigaw sa Pugad Lawin na naganap noong ika twenty-three ng Agosto eighteen ninety-six. Ito ang panseremonyang bandilang pandigma ni Supremo Andres Bonifacio. Ginawa makaraang magsanib ang mga konsehong Magdiwang at Magdalo, ang walong sinag araw ay kumakatawan sa Maynila, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Tarlac, Laguna, Cavite at Batangas. Ang nasa gitna ng araw ay ang sinaunang alibatang Pilipino K para sa kalayaan. Ang watawat ay binago at ipinahayag din na opisyal na watawat ng pamahalaan ng Pilipinas at ng hukbo nito sa Asembleya sa Naic, Cavite noong ika seventeen ng Marso eighteen ninety-seven. Ang watawat na ginamit ni General Mariano Llanera sa San Isidro, Nueva Ecija ay tinatawag kung minsan na Bungo ni Llanera. Ayon sa mga kwento, kinuha ni Llanera ang disenyong ito sa seremonya sa pagtanggap sa mga bagong kasapi ng Katipunan na gumamit ng itim na sombrero, puting tatsulok.
Tinawag na bandila ng matagumpay, ang watawat ni General Pio del Pilar ay may walong sinag sa papasikat na araw na sumasagisag sa unang walong lalawigan ay isinailalim sa batas militar ng mga Kastilang mananakop. Ito ang unang watawat na gumamit ng tatlong kulay, pula, asul at itim. Ang tatlong kulay ng watawat ni Gregorio del Pilar ay ginamit sa labanan sa Pasong Balete, Bulacan at sa kanyang huling pakikipaglaban sa labanan sa Pasong Tirad, Ilocos Sur noong ikadalawa ng Disyembre eighteen ninety-nine. Ayon kay Gregorio del Pilar, ang disenyo ay hinalo sa watawat ng, ng Cuba na noon ay naghimagsik laban sa Kastila. Ang kasalukuyang watawat, ang, ang kasalukuyang pambansang watawat ay kumuha sa mga katangian ng lahat ng naunang mga watawat ng Katipunan. Ito ay winagayway sa balkonahe ng tahanan ni General Emilio Aguinaldo anim na linggo makaraan ang labanan sa Manila Bay. Ang sukat at kulay nito ay tinakda ng Pangulong Manuel L. Quezon sa kautosang tagapagpaganap bilang twenty-three noong ika twenty-five ng Marso nineteen thirty-six. And according to our DepEd Order sixty Series two thousand seven, uh, number thirteen, a flag worn out through wear and tear shall not be thrown away. It shall be solemnly burned to avoid misuse or desecration. The flag shall be replaced immediately when it begins to show signs of wear and tear. So, yun na nga. Pag sira na yung watawat or naluma na, hindi siya pwedeng gawing basahan, hindi siya pwedeng ipangtakip kung saan-saan, gawing tela, gawing punda ng unan. Dahil siya yung pinakamataas na simbolo ng ating bansa, kailangan natin siyang bigyan ng mataas na parangal. Kaya ito ginawa ang event na ito para masaksihan ng lahat at maging aware ang lahat, lalo na ang mga kabataan natin kung gaano kahalaga itong watawat ng Pilipinas. Dahil ito ay sumisimbolo sa ating kalayaan. And sunod natin masasaksihan ay ang pagsusunog sa watawat. After hatiin sa tatlong bahagi ang watawat, ito ay kukunin ng mga head ng iba't ibang agency at sisimulan na ang pagsunog sa kanila. So maya-maya mawi-witness natin ang pagsusunog sa mga watawat. So itong mga watawat na to ay from different schools ng ating district and from other participating agencies.
Sa pamumuno ng ating L G U and men in uniform. Ayan. Ilalagay na natin siya sa kanilang pagsusunugan. Sa ilang sandali ay atin nang susunugin ang ating mga watawat. Ayan, ready na para masunog ang ating mga watawat. And after sunugin ang watawat, ang susunod na pangyayari ay ang pagkuha ng mga abo nito at paglalagay sa urna na ibibigay sa iba't ibang department kung saan yung kanilang sinunog na watawat ay makukuha nila yung abo nun. And after nyan ay ang simbolikong paghatid ng labi ng watawat sa huling hantungan at pag-aalay ng bulaklak.